Yun. Nakawala lang siya sa kwan mga idol eh. Yan, huli. <laughs> Yan mga idol. Dalag. Ayan, first catch po to mga idol. Oh, oh, buhay pa na eh. Kamu na yung luto na eh. Isa raman pod. Ayan mga idol, welcome po sa ating next episode mga idol. Ayan, bali dito na kami mga idol. Nandito na yung huli naming mga maliliit na isda mga idol, yung mga tilapia. Ayan, papakita ko lang mga idol. Ah. Ayun. Yung maliit mga tilapia mga idol. Yung kuha namin sa aming kuan ba, pagkain dyan kanina mga idol. Ayan, bali maglagay na kami ng kuan mga idol. Yung aming pantaan dito. Tapos may nakita pa kami pantaan dito mga idol. Bali lagyan na rin namin yan para medyo marami-rami naman yung ating kuan ba. Taan, oh. Yan, bali dito kami magsimula mga idol. Ikalat namin dun hanggang doon mga idol. Tapos kapag may sobra pa, doon namin sa kabila. Bali ikalat namin itong marami para sure ball talaga may huli ba. Ayan. Sige, magsimula po tayo mga idol. Dito na siguro tayo magsimula. Ayan, bali magsimula po tayo mga idol. Kuha lang po tayo ng pwedeng pamain natin. Ayan, pwede na siguro ito gano'n, ito kalaki. Eh, di, eh, yung mas maliit, yung mas maliit daw yung maganda, sabi ni Idol Siring. Ayun. Yung kasing laki na daw ng kuko. Ito, pwede na siguro to. Ay, kaihi pa siya. Ayun. Ayan, dito na siguro. <clears throat> Hindi na siguro ni kaboy. Ayan. Nandun na sa tubigan mga idol. Sana may huli ka. Be, ako na be. Ang lagi, papara. Hmm. Ta. Ta, dali. Sus. Tulong-tulong na siya mga idol. Hmm, be. Aman. Hmm, be. Ako na ka, may slide ka. May slide ka, may slide. Dire? Ayun. Buhay pa. Oh. Ah, gi, napakadulas. Mm. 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 Ayun. Nakasit na. May nag... Malagay tayo dito mga idol. Dito siguro natin lagay. Okay, okay, apo de. Okay, nabali pa. Sus. Tinduyan ng isda.
Te.
Ah.
Ono na.
Mm.
Ona. I. I.
Mm.
Ona.
Mm. Nandun pa oh. Kanino kayang pamain mga idol? Nandun pa na sobrang dami niyan mga idol. Bali lalagyan natin yan ng pamain. Ayan. Mas maganda dito ng spot mga idol ay. Kasi may kanina, kanina dyan mga idol. May may patunga-tunga ang isda. Bali maglagay na ako dito sa kiliran. Ingat po tayo dito mga idol. Napakadulas na po ng kuan. Napakadulas po ng tubig. Eh, tubig! Tubig na noon ng lupa. Ah, problema ito mga idol kasi matigas yung lupa. Hindi siya putik mga idol. Putik. Hindi siya putik. Eh. Ah, hindi ba siya? Okay. Hindi aja. Ah. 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 Grabe, tigas. Ah. Yan. Okay siguro eh. Uy. Palpado to. Shhh. Yan mga idol. Bali nakalat ko na lahat mga idol. Ay, hindi pa pala lahat, lahat mga idol. Bali dito pa lang. Dito na kami nagkuhan mga idol, numinto sa paglagay ng taan. Bali may nakita kami mga kuan mga idol na. Ganyan mga idol. Yan. Yan, kahoy nga nasa kuan mga idol. May kanyan, may kawilyan mga idol. Nilagyan na lang namin ng pamain para pabalikan na namin yan kapag may huli mga idol. Parang kang kuan yan mga idol. Kang Arnel tsaka ni Idol Tongki. Sabi ni Jolo na sila daw yung naglagay ng taan dito. Dito sa Lakasiring ba. Bali, diyan lang kami huminto mga idol. Doon na kami sa kabila maglagay ng taan kasi ito ang aking kuan mga idol. Dinala na taan mga idol, hindi pa nalagay. Yan. Yan mga idol ha. Sobrang dami. Sobrang dami pala yung nilagay nilang idol, Idol Tongki. Ano ba yun? May <clears throat> nakisira. Ayan mga idol. Lipat pa kami sa kabila mga idol ha. Hindi ko na lang binidyo mga idol sa paglagay ng pamain. Kasi sobrang busy mga idol, init. Nahirapan ako. Nandiyan pa si Wilson no, nagdala ng kuan. Nagdala na aking mga tsinilas. Ah, ayan mga idol, kita-kits na lang dun sa kabila. Ayan, dito na po tayo mga idol. Dito naman tayo maglagay ng taan.
Yan, wala, wala akong kawil dito. Bali dito na siguro mapokus to yung mga idol, dinala natin panaan. Dito na siguro natin nilagay. Kalat natin doon. Hanggang doon sa malayo. Hanggang sa maubos to mga idol. Yan, magsimula na po ako mga idol. Yan, kuha man tayo ng pamain mga idol.
Na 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 na.
Itong maliliit yung mag mas maganda daw mga idol, sabi ni Idol Siring. Kasi madali lang dito malunok ng malalaking isda.
Na.
Saka pati yung kuha natin kawil.
Te. Na. Na. De na.
Hmm, diyan natin yung bugatang. Yun. Bali doon tayo mga idol. Ay, huwag na lang dyan. Mahirapan tayo sa pagkuha dyan. Ay, dito na siguro. Ah. Sus, napakatigas pa yung kuan, lupa. Ah. Ayun. Ayun. Ituot pa. Ituot pag mayo. Dara. Set na. Lipat na naman tayo mga idol.
Ne ne ne.
Meron pa pala mga idol. Oh. Meron pa pala dito mga idol. Dah, sobrang dami pala nilagay nila dito mga idol. Ah, meron pa pala silang nilagay oh. Kang idol tungki ito nga mga idol. Tandaan. Sobrang dami na kanilang nilagay. Hindi lang nila kinuha. Wala sa yung huli. Mm, ta. Mm. Ah, ah, sakit. Kude. Yan. Ya, kaya pala mga idol. Walang pantaan dito kasi yung plano nila pala mga idol. Dito na nilagyan nila ng kuwan mga idol. Nilagyan nila nilang yan. Dito na nilagyan ng silid ba na? Ah, nandun. Kaya pala walang taan dito mga idol. Kasi ganitong style yung nilagay nila. Yan. Talino nila mga idol. <laughs> Talino nila, naisip nila yun, di ba? No. Nilagyan na lang ng kuwan mga idol ba? Yung nylon sa kilid mga idol na dito na lang sa kabila. Hindi nila nilagyan ng ganito ba? Para sa ginawa ko mga idol. Yan. Nilagyan na lang ng kuwan. Bali yan yung nilagyan natin mga idol. Sana makahuli yan mga marami. Yan. Yan mga idol. Ah. Bali tapos ko na ilagay lahat mga idol. Kinalat ko na lahat mga idol. Mahigit singkwenta nga pamain yung nilagay ko. Yan, tingnan naman yung mga idol. Yung mga nilagay kong taan, nandun. Yan, nandun pa sa kabila, kinalat ko. Tapos nandun pa sa kabila mga idol. Tapos nandun pa na oh, naka-street yan mga idol. Nilagay nila ni Idol Tungki at saka ni pangalan niyang kanyang kuan, si Arnel. Yan, ang dami. Dami ko nilagay, surbol. Kapag hindi pinakahuli mga idol, bawal na lang yun.
<laughs> Pero bawal lang ka mga idol. Hindi natin alam mga idol. Hindi pa natin alam ba kasi hindi pa natin pinandaw mga idol. Ayan. Bali, kita-kits na siguro mga idol ah, sa pagpandaw na siguro mga idol. Yan mga idol. Bali, magandang gabi sa lahat dyan mga idol ah. Bali, papandawin na namin yung kuwan mga idol. Tiraan namin kagabi. Yan. Bali, kasama ko si Missus mga idol. Si Wilson lang yung wala mga idol kasi tulog. Hindi na lang namin ginising mga idol. May tao naman sa bahay mga idol nagkuan, nag wifi. Kaya kami na lang dalawa nagkuan, nagpandaw mga idol. Yan. Bali dito ko. Bali dito ko nuna mga idol. Yan. May kuan dyan oh.
May sud.
Ha?
May sud.
Pero na mga isda.
Wa.
Na mga paon.
Wa daw.
Na mga paon. Um, yan si Missus mga idol ay kasama ko.
Nya.
Kakauwi na mga idol, wala yang trabaho.
Kalib makalibat man mga idol iyang isot mga idol.
<laughs> Ayan.
Mura magwa gyapon kay kuha.
Si Missus
Yan, what's up mga idol, mga kamaring, magandang gabi po sa ating lahat. Bale, ako muna sasama ngayon kasi si Wilson natulog na.
Tulog na po si Wilson mga idol. Ayan. Ito po yung aming kon, may may pain, may kon po eh, may isda pa.
Wa man.
May kon pa mga idol.
Buhi pa na, buhi.
Hmm, buhi pa yung kuan. Yan, bali papandawin na namin kon mga idol. Bali gabi na namin pinandaw mga idol kasi kapag umaga na baka maunahan na naman tayo mga idol. Katulad sa last video ko ba. Yan.
Ay, di na ni dire kay wala man kaayo tao dire.
Bay kuan naman po managa.
Ha?
Na mamingwit. Yan ta. Yan mga idol, bali walang laman yung aming unang kuan mga idol. Tinanda, wala pang laman, bali dalawa. Pero marami itong nilagay ko mga idol, mga singkwenta. singkwenta kataan yung nilagay ko ba. Yan. Dito tayo mga idol eh. Nice one.
Wa
Lala. Yan. Wala nga, wala na ba pa ako no? Yan. Yan mga idol, kinalat ko. Walang tandog.
Ang lagi.
Walang kasikas mga idol. Halita babo. Bo, wala ka.
Ha, ikaw na kay na.
Oh. Yan mga idol. Yan. Dito na po kami sa lungga ni Idol Siring mga idol. Bali pa ko na kami mga idol. May nadaanan na kami mga taan pero wala pa rin laman. Yan, bali patuloy pa kami sa aming paglalakad dito mga idol. First time po ako mag mga idol maglagay ng taan dito sa dama mga idol. Kasi yung naandan ko mga idol doon lang sa kuan ba? Doon lang sa sapa namin mga idol, yung madaming water lily. Yan, bali sumubok tayo ng ibang spot mga idol. Dito tayo. Yan, bali nandito na kami mga idol. Yung lungga nila Siring, yung panggal nga ginamitan ng mga idol eh. Yan, hindi ko pa iso na sa uli. Bali, daanan pa namin to.
Hindi na nimo atong panggana.
Di na to eh. Kaya siring na. Yan, bali babalikan pa namin yan mamaya mga idol. Isasauli pa namin yan sa bahay. Yan. Ha? Dito lang. May nilagay ako dyan sa ilalim mga idol.
Wala. Isda pa rin. Parang babalikan pa natin yan sa umaga siguro mga idol. Kasi isda pa rin yung laman ba. Buhay pa. Yan, bali dalawa. Kadalawa siguro yung papandawin natin mga idol. Yan mga idol. Bali pauwi na lang kami mga idol ngayong gabi. Wala pang laman mga idol. Buhay pa yung mga isda nga nilagay ko sa pamain mga idol. Parang mailap dito sa isda sa akon mga idol, sa dam. Kasi mga ganitong oras kasi doon sa sapa namin mga idol, sa Samura. Kinakain na yung pakan ba, yung ating kawil. Dito mga idol hindi pa. Yung ating mga taan mga idol may mga laman pa mga isda. Kaya babalikan na lang siguro natin mga bukas ng umaga siguro mga idol sa pag-uwi ko galing sa palengke mga idol. Yan, kita-kits na lang siguro bukas mga idol ah. Wala pa silang laman mga idol. Baka bukas meron na. Yan. Uy, okay. Mga idol, muli magandang umaga. Nasa inyong lahat dyan mga idol. Bali, papandawin na natin yung ating pinandaw kagabi. Na wala pang kuha pa. Kasama si Missus ngayon mga idol. Ako na lang mag-isa. Kasi si Missus may pasok na sa trabaho. Tapos si Wilson mga idol ay may pasok na sa paralan. Bila ko lang muna sa mag magpandaw mga idol. Yan, yung unang kuha natin do. Walang huli. Isda. Namatay lang yung isda mga idol. Yung pamain natin namatay lang. Yan. Dito mga idol. Wala ring huli. Uh, walang huli mga idol. Ayan. Bali kagabi pala mga idol, gipandaw namin ito ni Missus Tapos walang huli. Kaya papandawin natin ulit sa umaga ba. Susubukan natin may huli ba mga idol. Yan. Bali yung kukunin na natin yung kuan mga idol. Yung ating taan. Yung sa kanila mga idol, iiwan na lang natin. Yung sa atin natin kukunin. Yan. Kasi hmm. Yan. Itong sa atin lang yung kukunin mga idol. Ah. May kwento mga idol, palatandaan. Kawayan sa atin mga idol, sa kanila mga idol, kahoy lang ba na mataas. Yung sa atin kawayan, tapos may kulay. Yan. Doon pa tayo sa unahan mga idol. Yan. Ito po yung sa atin mga idol ay. Yan. Patay na yung isda mga idol. Yung pamain nandyan pa rin. Pero ano, bulok na. Tanggalin na lang dito. Ah, kinain na ng hipon nga maliliit. Yan. Wala mga idol. Ay, yun mga idol, nakawala na. Nakawala lang sa kuwan mga idol. Nakawala lang sa na. Yun. Nakawala lang siya sa kuwan mga idol eh. Yung dalag mga idol. Yung dalag. <laughs> May huli. May huli. Yan, nakaisa na ko tayo mga idol. Yun, naglambod-lambod siya. Nakawala lang siya sa kawan ba? Na. Yung pinagtaanan niya mga idol. Yun. Lambod-lambod lang yung kuwan oh. Yan, huli. <laughs> Yan mga idol. Eh, kaisa. Kaisa na po tayo mga idol. Nasa ba ni? Dapit.
So ni. Kuha na akong kahoy no. Kukunin ko na lang yung isda. Saan mo ni kuha? Yan. Dito na sa baba. Huli po tayo mga idol. Yan. Yan mga idol. Huli. Yan isa. Nakaisa na po tayo mga idol. Isa na. Ay. Buti na lang. Buti na lang mga idol. Binalikan ko sa umaga. Hindi, baka kinuha na ito ng ibang tao ba? Ah, may labahan na. Labahan ito ng kuan mga idol. Yung tao dyan sa kuan. Okay lang mga idol. Huwag sila yung kukuha na sa itaas. Kaya kilala ko naman yan sila mga idol. Yan. Ah. Huli. Huli po siya mga idol. Hindi ako naghikan, nagpikasa. Yan. Ito na po yung first catch natin mga idol ay. Dalag. Ayan. First catch po ito mga idol. Unang huli natin to. Sus, sira na yung mukha niya oh. Pilit kasi siyang makawala sa kuan mga idol. Kawil. Kaso hindi siya makawala. Ah. Yan. Hindi ko pa malalaman mga idol kung hindi siya gumalaw doon mga idol sa kahoy. Buti na lang siya, buti na lang mga idol, gumalaw siya. Kung hindi mga idol, di ko talaga makikita. Yan. Dali na lang ito sa kuan mga idol. Ah, maghanap, maghanap tayo ng lalagayan doon sa lungga ni Idol Siring mga idol. Yan. Tapos kukunin na rin natin kung may huli na isda doon. Ayun, yung mga taan. Walang huli. Nandun pa yung iba. Nandun yung iba, walang huli mga idol. Yan. Nandito na po tayo sa lungga ni Idol Siring mga idol. Bilanap muna tayo ng lagayan. Hiram muna tayo ni Idol Siring ng lagayan. Marami kasi siyang balde dito mga idol. Tsaka mga container ba. Pwede naman natin to. Ahas mga idol. Ahas umakyat mga idol. Ahas. Oh. Akala ko ahas. Butiki lang pala mataas yung kuwan buntot. Ayan. Dito tayo. Hanap tayo ng lagayan. Yun. Pwede na to. Yan. Tanggalan muna natin yung kuwan mga idol. Lapit pa siya makawala mga idol. Sira na yung mukha niya mga idol. Gusto kasi yung kuwan ba, tumakas. Nagpupumilit po kuwan ba. Kinagat pa niyang kuwan. Huwag mo nang kagatin. Yan. Ito po siya mga idol. Unang huli natin to. Ay. Yan lang kasi tatalon yan mga idol.
Ito na, yung unang huli natin. First catch po to ngayong araw. Ay. Yan. Yung ibang pamain ko mga idol. Diyan, kalat dyan. Yung ganyan mga idol, kawayan, iiwan natin dyan. Kasi babalik naman tayo dito mga idol. Isasauli pa natin yung bubo trap na pinaghiraman natin kahapon ba. Yan. Doon pa, madami dyan mga idol, nilagay ko. Sobrang dami dyan. Sana may huli yan mga idol. Yan. Ito na po yung marami mga idol. Walang huli mga idol. Sus, yung mga isda. Yan, yung mga isda mga idol patay na. Nakalambitin lang. Hindi man lang ginalaw ba. Ah. Ay, hindi pa siguro gutom yung mga isda dito sa dam mga idol. Ito may nilagay ako dito. Patay na rin yung mga isda. Patay na rin yung mga isda mga idol. Balik kukunin lang natin yung sa atin mga idol. Yung sa atin lang yung kukunin natin. Iwan na lang itong iba. Balilas, yan. Balilas na po ito mga idol. Last na po dito na lugar. Spot na mga idol. Nalagyan natin ng kuan. Nalagyan natin ng taan ba. Pero duda ko mga idol, walang walang kuan mga idol, walang kuha. Yan. Walang kuan ba, walang kumain. Kasi yung kuan natin mga idol, yung malalaman mo sa, sa taan ba na hindi gumagalaw. Hindi katulad ng isa mga idol ba na nilagyan natin mga idol, yung nakita natin na dalag, gumagalaw <laughs> talaga siya. Pero ito mga idol wala. Kahit maliit na kuya man lang ba, hindi siya gumalaw. Ay, bali pang kukunin. Kunin na lang natin ito mga idol. Ay. Ay, kunin na lang natin to. Ay, dito pa tayo. Dito pa. Yan. Ay. Mm, wala. Ayan mga idol, wala mga idol. Wala, yun na po ang isa yung huli natin ngayong umaga. Sa pagpandaw natin ulit ba. Bali yung huli natin mga idol. Pag-isipan natin anong gagawin yun. Pero kita-kita na siguro sa lungga ni Idol Siring mga idol. Yan mga idol. Bali pauwi na ako mga idol. Ayan, nakuha ko na lahat yung aking kuwan mga idol. Yung aking lahat ng pantaan. Tapos yung panggal mga idol, isa ulit natin sa may bahay. Yan, bali yung huli natin mga idol, ibibigay na natin sa kuwan mga idol. Yung may ba yung may bahay dyan pa. Yung pagsasauli natin ng panggal mga idol. O bubo trap. Doon na lang natin ibibigay mga idol, ibibigay. Dito na natin dadalhin mga idol kasi kuwan lang ito mga idol. Apiki ba, isa lang. Dito maluluto natin, dito mga part to. Yan, bali ibibigay din natin to. Kasi palagi naman tayo ng hiram ng bubo trap sa kanila mga idol. Yan, video na natin mga idol sa pagbigay para malaman nyo mga idol kaya binigay ko talaga.
Yan. Dito po yung bahay na sinasabi ko mga idol. Darag, panggal, dayo. Mukha ba maghawan day?
Butang na diha.
Mukha ba maghawan?
Ay, mahawas.
Nasod.
Lisod.
Di, kuha na ko sa taan ba? Ako na lang ihatag ninyo. Ang apiki raman sa kabuok. Oh na, dako-dako man pod. Yan, oh, oh, buhay pa na eh. Oh, may pagawas. Ha? Naraw.
Kami na pagawas anak.
Ha?
Kami na.
Kamu na yung luto anay? Eh, isa raman pod.
Matsalam. <laughs>
Hmm. Salamat pod, salamat pod sa panggal. Hmm. Salamat. Yan. Uwi. Uy. Bali pauwi na po tayo mga idol. Yun lang po yung ating nalimutan tuloy. Yun po lang yung ating video ngayon mga idol. Nakahuli tayo ng isa. Uh, kuan, dalag, bigyan na lang natin kasi kuan na naman. Piki.